Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sa mga lolo't lola ko, oh, eh, meron na tayong ano, no? October, November, December, o January, bigayan na ulit. Ha? O ngayon, pero meron na tayong kami ni Vice Mayor at mga konsehal ninyo, kahit gipit na gipit tayo. Yung naumpisahan ko ng programa nung araw, yung bawat pamilyang Manileño, may mapaghaharimunan ngayong Pasko. Okay? Tapos, may special lang extra. Bawat senior, may regalo ulit sa atin. Ha? Kapit lang. Kapit lang. Makakatawid tayo. Makakaraos tayo. Kaya kung ano man ang pinagdadaanan ninyo, basta nandito lang ako hanggat kaya ng katawan ko. Kahit singkong duling na lang ang natitira, o, iaabot natin na serbisyo sa tao. Magandang umaga. Let's begin at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Ha?
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!